So dito ako ngayon. <clears throat> Lakad-lakad din ako dito. Hindi ako pumasok sa loob. Ito tayo uli sa Frozen River. Ayan sila oh. Ayan, mga nag-ice skating. Diba? Nagpapasyal ulit tayo dito. Medyo maganda yung weather ngayon eh. So, pasyal-pasyal muna tayo. Lakad-lakad muna. So, ayan. Ayan, ang dami nila. Oh.
Like right now, I feel much better emotionally, even though, even though if I do whatever, if I smoke more cigarettes, if I
Yan, oh. Ilog yan eh. Na frozen na. Oh, diba? Diba? Oh. Mm.
Right. We try it because we've never been ever before.
Ayan sila.
My Christmas tree is still up.
Ah. Maganda ngayon kasi weather. Oh. Ah. <laughs> Parang Christmas ulit eh. Ah! Wow! Look at this.
Jasper, look, I'm right here.
<laughs> Hmm. Ganda kasi ng weather. Hindi malamig. Ilang months na lang, oh, one month, after one month, mag magme-melt na yan eh, ilog na to. So, oh. Yung frozen eh. Frozen egg tuloy sabi ko eh. Frozen ilog, frozen river. So ilog to, yung tinutungtungan ko. Ilog yan. Hanggang doon, ilog. Ilog yan. Yan, lahat yan. Ito, nilalakaran ko. Dito ako sa ilalim ng old rail. Ayan oh. Lumang riles yan eh. So, yung tinutungtungan ko, ilog yan. Hanggang doon. Ang layo niyang ilog na to. <laughs> Ang galing. Tapos, tong ilog na to, pag inikot, pag inikot niyo yun, isang ilog pa yan doon, yung pinakamalaking ilog. Nag-connect lang to. Pero yun talaga yung pinakamalaking ilog sa, sa ano na yun, sa part na yun. Oh, yan. Ang ganda. Ngayon ko lang ito napuntahan uli.
I almost died five times.
Galing.
Did you see what I'm on that?
Kasi ng weather, hindi siya malamig ngayon. <laughs> Oh. Ilog yan, yan, ilog to. Hanggang doon, ang layo. Lalakarin natin. Pag naging tubig na to, wala na. Ang galing. Oh, marami sila nag-ice skating sila dito. Ito yung time nila for ice skating pag mababa yung weather. Di ba ang galing? Enjoy na enjoy ang mga ano, yung mga person. Ganito dito pag hindi na masyadong malamig, okay na. Yan, nakakalabas sila ng ayos. Ito yung libangan nila, oh, mag-ice skating. <laughs> Di ba? Ang galing. <laughs> Nakakatawa. Oh, pati mga aso, oh. Di ba? Ang galing, oh. <laughs> Ay, ang ganda. Enjoy na enjoy sila, oh. Ah. Maganda weather, hindi siya mainit. Hindi siya malamig. Pero yung araw tirik na tirik, oh. Oh. Warm yung ano, yung jacket ko, ano pa lang yan. Manipis lang ang jacket ko. Oh. <laughs>